Ayun po, tayo po sobrang busy. Oh. Aatang.
Hindi ko na ito.
Oo, oh. Ano daw? Yung palay. Ganito po kabisi.
Ah, palante.
Ano ito yung kailangan? Palandi ba? Ay kung maghakot, ilan pa ba nagapat sa kabila? Ilan pa tambak na ba hakutin?
Po.
Humakot na ang pahakutin na kasitan. Ikaw ba hahakot o ano? Palagay mo?
Bisita na.
Oo, pupuntahan si Ethan.
Ako ko na.
Oo. Para madagdagan. Ano, dagdag na maghakot para masimpan.
Oo, marami na ba ako eh?
Dadalwa yun. Madami na, oh.
Padagdag na kaya rin isa.
Si Ethan.
Si Itar, sa Pare, si Jim, sumipot pa kanya na, no?
Oo. Magdi-deliver pa nga ng gulay ay. Yan, kagandahan po naman ng ano pala, ng pamisan yung trabaho. Lahat na monitor natin, no. Yun po ang ikakaano natin, ikakabilis. Yung lahat na monitor natin, kagaya ko niya, yung mga saguli natin, madideliver natin. Tapos ito.
Ano? Malapal!
Woo! Mamaya na ulit, mamaya.
Pare, are, bubukahin natin.
Oo, mamaya ito. Ito isang oras ay.
Pare.
Bukan yun.
Oo, bubukay na.
Hindi ba ako Pinaluma ito.
Eh, katalan na. Kailangan ay tatlo.
Sige.
Bubukahin natin lahat. Tulong-tulong, bigat na rin.
Dali, tulong-tulong tayo din eh.
Dulo, yung dulo.
Huwag tayo mabigat tayo doon ah.
Nakain! 50 kilos.
Oo. Kalahati lang, kaya bang kalahati lang?
Dali. Alam bubukan tayo ito.
Bayan, bayan po.
Miyo kayo kanto.
Teka, teka, Chong. Isa, isa. Aray, hindi pa tapos ang tahi, ha. Ay, pero tatapusin ko na.
Up, up. Batak ko ba ron?
Oh, dali, fire!
Batak, bilang ito.
Batak!
Miyo, sa kila ka. Miyo, miyo, Mio, no, no.
Naglatik na.
Bata!
Ah, silongay, pati kapasing.
Ah, pare.
<laughs> Ah, laki na yan.
Galing na.
Oh, silong, silong!
Sino sa lalim?
Wala, tago. Mababasa pati tao, kakawa.
Siring! Dito sa siring!
Uwak.
Dito, diretso.
Go! Bakit iyo?
Uwak.
Hige!
<laughs> Ay, diretso pa isan. Oy, dini pa, sa giligin.
Hoy, batak pa! Oh!
Konti pa. Oy, sa giligin. Oh, batak pa. Sa giligin.
Baho.
Mabaho. Matagal na istak yan ay.
Baho.
Mabaho daw sa loob.
Ah, sila! Sino?
Wala, silong, wala, silong.
Talaga nasa loob, mabaho.
Baho. Ay. Silong, tago, tago ang mga tao at mapupuyog na maigi.
Straight ay.
Ha? Ay, talagang ganyan. Ay, yung pala sako.
Ha? Hindi makakahinga. Hindi makahinga.
Bakit sobrang init sa loob? <laughs> Ay, yung sako pala.
Sako, mabasa.
Oo, mababasa. Buti na lahat nakakuha agad yung malaking sako, malaking banig. Ah. At yung OR po.
Hindi natin may pang-upload.
Yan po ibubuksan uli pagkaiinit. <laughs> Oh, silong, silong! Lahat! Walang matitira sa labas. Oh. Yan na po. Marami po naman pwedeng pagsilungan doon sa kabilang kubo. Yun, oh. Dito sa kabilang kubo. Tatlo yung choice na pagpipilian. Diyos ko po, patatawarin. Ayan po, sa awa po ng Diyos, tayo po ay nakatapos na po ng ani. Oh, hindi na ho tayo nakapag-video ng paramihan. Oh, at gawa ho ng sobrang busy na po natin. Tapos ito na po yung nagresulta. Ito ho ay yung palay na binilad. Oh, ating inimis na. Yan. Imis na po. Ito po ay 6 na sako po. Para sa pangkain po natin. Oh, yan. Ito na po ang nagresulta. Ano, Chucho? Ang sarap ng ano natin ah. Ilang days na po nang nakatapos pong mag-harvest ng palay. Oo. Yan, dito. Nandiyan pa naman po yung mga laing. Tapos, sisibol pa po ng maganda yan. Ito.
Oo. Nanggawa po dito ng daan para madali po makatawid. Yeah, ito na po. Para po sa ating ano naman, sa resulta po ng naging ani, okay po naman. Hindi makakasama sa pinakamahinang harvest po. Ngayon po ay naka ano tayo? Naka 27 pares. Ay di ilan yun? 27. 50. 54 sako. Yun po ang harvest natin ngayon. Oh. Yan. Yun po ang naging update sa ating paaning maulan. Oh. Hanggang dito po. Kabuo po. Gawa ho ng kaya medyo kunti yung naging ani natin na hindi ho katulad ng nakaraan ay marami po tayo na papunta sa ano, sa gulayan. Oho. Yan. Saktong, ibig sabihin ay okay po naman, nakatira tayo ng 6 na sako na pangkain po. Tapos yung bayad po sa lupa. Oh. Nakabayad na ho tayo sa lupa nung may-ari. Oh. Yan. Ano pa ba? Ang presyo, sa presyo po, hindi pa po tayo nagpapa, ano, kwenta. Hindi po natin alam kung magkano ang magiging presyo. Ay, i-ano ko rin po naman, isasama ko rin po sa magiging ano natin dun. Sa magiging ibang episode pa po. Ayun po, okay na po. Maraming maraming salamat po sa inyo. At sa Panginoon po, at tayo ano, kumbaga napagbigyan ng magandang ani po, magandang init para sa ating ani. Ayun, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.